Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, ruby red, and green. Kahulugan ng mga kulay, ang lakas ng loob at kapayapaan ay magsasanib, upang bigyan ka ng tiwala sa sarili sa mga hakbangin mo ngayon. Masuswerteng numero, number 10, number 29, number 17. Kahulugan ng mga numero, panahon na upang pangatawanan ang iyong mga plano, huwag matakot sa simula, dahil ang tagumpay ay nasa dulo ng iyong tapang. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, forest green and silver. Kahulugan ng mga kulay, katatagan at kaliwanagan ng isipan, ang gagabay sa iyo upang mapanatili ang balanse sa mga usaping pinansyal. Masuswerteng numero, number 3, number 12, number 21. Kahulugan ng mga numero, may magandang balita na darating, na may kaugnayan sa iyong trabaho o negosyo, magpasalamat at gamitin ito sa ikauunlad mo. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, rose pink, and powder blue. Kahulugan ng mga kulay, ang malumanay at banayad na enerhiya ng kulay ay tutulong upang mas maging bukas ka sa damdamin ng iba. Masuswerteng numero, number 5, number 14, number 20. Kahulugan ng mga numero, magiging mahalaga ang komunikasyon. Ngayon, may mensaheng darating na magbabago sa pananaw mo sa isang tao o sitwasyon. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, peach, and sky blue. Kahulugan ng mga kulay, nagdadala ng kalmadong damdamin, at malinaw na isipan, magiging madali para sa iyo ang makipag-ugnayan sa iba. Masuswerteng numero, number 6, number 13, number 28. Kahulugan ng mga numero, sa mahinahong pakikitungo, may bagong ugnayan na mabubuo, na maaaring magbunga ng magandang oportunidad.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and green. Kahulugan ng mga kulay, kapangyarihan at sigasig ang taglay mo ngayong araw, malaki ang tsansa mong mamayagpag sa anumang larangan. Masuswerteng numero, number 4, number 11, number 26. Kahulugan ng mga numero, ang tamang pagkakataon ay darating, kailangan mo lamang itong yakapin ng may buong pananalig sa iyong sarili. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, white and violet. Kahulugan ng mga kulay, katahimikan at kaloobang malikhain, ang magbibigay inspirasyon sa iyo ngayon, lalo na sa mga personal na proyekto. Masuswerteng numero, number 7, number 18, number 24. Kahulugan ng mga numero, sa mga simpleng kilos mo ay may darating, na hindi inaasahang gantimpala, magtiwala sa kabutihang ginagawa mo. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, mint green and charcoal gray. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging mahinahon at maingat sa desisyon, ay magdadala ng kapayapaan at katiyakan ngayong araw. Masuswerteng numero, number 20, number 10, number 25. Kahulugan ng mga numero, huwag magpadala sa pressure, ang tamang desisyon ay magmumula sa loob at hindi sa dikta ng paligid. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, dark blue, and white. Kahulugan ng mga kulay, lakas ng damdamin at kaliwanagan ng isip, ang iyong sandata sa mga pakikipag-ugnayang emosyonal, ngayong araw. Masuswerteng numero, number 3, number 15, number 30. Kahulugan ng mga numero, may pagkakataon kang magsabi ng totoo, at sa katapatan mo, isang mahalagang ugnayan ang mas mapapalalim. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and light gray. Kahulugan ng mga kulay, ang balanse ng kalayaan at kalinawan ng isip, ay magtuturo sa iyo ng tamang direksyon sa mga hakbangin ngayon. Masuswerteng numero, number 8, number 19, number 23. Kahulugan ng mga numero, may biglaang paanyaya o paglalakbay, na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw, huwag itong palampasin.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, navy blue and blue. Kahulugan ng mga kulay, sa pagiging praktikal at mahinahon, makakamit mo ang mga bagay na matagal mo nang inaasam. Masuswerteng numero, number 4, number 14, number 27. Kahulugan ng mga numero, ang pagsisikap mo sa mga nakaraang araw ay magbubunga ngayon, may magandang balitang darating. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and rose gold. Kahulugan ng mga kulay, ang lalim ng damdamin at kakaibang kislap ng inspirasyon ang magpapatingkad sa iyong mga ideya ngayong araw. Masuswerteng numero, number 6, number 13, number 22. Kahulugan ng mga numero, ang iyong pagiging bukas sa bagong konsepto ay magbubukas ng pintuan sa mas malawak na koneksyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, aqua blue, and soft yellow. Kahulugan ng mga kulay, kalinisan ng damdamin at sigla ang iyong armas ngayon para muling mapanumbalik ang enerhiya mo sa mga layunin mo. Masuswerteng numero, number 5, number 10, number 16. Kahulugan ng mga numero, panahon na upang bumalik sa sarili. Ang pagpapahinga at pagninilay ay magbibigay gabay sa iyong susunod na hakbang.